Madam, sorry po. Ito lang po ang available. Ito pong apat, hindi po ngayon available.
Huwag ka na magtinda. O kaya huwag ka na magtrabaho. Kasi hindi bagay sa'yo. Tapos sinasabihan mo yung customer, hindi available. Eh di sana hindi na kami pumunta dito para mag-order pa.
Pwede kayo magbabayad, simple lang naman yan. Papapulis ko lang naman kayo.
Ay, wag po, wag po. Wait lang. Tatawagan ko siya. Babalik yun. Hello, ba dirasan ka na? Kanina pa kami dito. Sabi mo magsi-CR ka lang.
Ah, Pau. Uuwi na ako, Pau. Oh, babe. Kala ko ba may date tayong dalawa?
Oo nga eh. Kaso lang hindi pumapayag si Daddy pag di ko kasama si best friend.
Kaya nga, ba't sinama mo pa? Dapat dalawa na lang tayo.
Eh, kasi sabi ni Daddy, dapat di daw ako pwedeng malate pag uwi.
Eh siya, sige. Order na kayo.
Order na tayo. Waiter!
Good evening po. Anong order nyo?
Mukhang masarap. Ako na pipili para sa atin. Sige. Oh, ito. Gusto ko to. Ito. Ito, ito, ito. Actually, lahat ng nasa menu kukunin namin.
Madam, sorry po. Ito lang po ang available. Ito pong apat, hindi po ngayon available.
Ano ba yan? Puro kayo wala. Ito hindi available. Paborito ko pa naman yan. Yan din wala. Ano? Eh di sana hindi na kayo nagbukas ng restaurant dito.
Grabe ka naman, Pau.
Manahimik ka. Huwag ka na magtinda. O kaya huwag ka na magtrabaho. Kasi hindi bagay sa'yo. Tapos sinasabihan mo yung customer, hindi available. Eh di sana hindi na kami pumunta dito para mag-order pa. Pasalamat kayo, dito kami pumunta.
Tama. Ah, hello po. Meron po bang problema?
Eh kasi itong waiter nyo, matanda na nga, hindi pa marunong mag-serve. Lahat daw wala. Eh, apat lang yung available sa lahat ng yan.
Nako, pasensya na po ha. Di bale, gawa na lang ho namin ng paraan. Meron pa po ba kayong ibang gusto?
Kung ano lahat available dyan sa menu nyo, kukunin namin. May pambayad kami.
Oo, sige ho. Sige, huwag ho kayo mag-alala. Ayusin ho namin ito.
Pasensya na po.
Pasensya na po.
Grabe ka naman, Pau. Alam mo na matanda na yung tao eh.
Ano ba? Wala, huwag kang mag-alala. Matanda na yun. Tsaka malamang sanay na yun sa mga tao dito, no? Mabait pa ako sa lagay na yun, ha?
Kahit na.
Ikaw ba yung nangingialam?
Kahit na, hindi ka dapat ganun sa tao, Pau.
Bahala ka sa buhay mo. Basta ako, sasabihin ko kung anong gusto ko sabihin.
Yan mo na kasi, hintay na lang natin yung order at kumain tayo. Gutom na ako. Grabe, ang sarap ng pagkain dito sa Paraiso. Mabuti lang dito kami dinala.
Kaya, eh, ito lang naman masarap dito. Tsaka ito nga, oh, sulit na sulit. Ang dami nating nakain, pero mas marami ka.
Uy, grabe ka sa akin. Siguro ikaw, no? Tignan mo yung katawan mo.
Uy, dahan-dahan ka kasi yung boyfriend, ay, hindi pa pala. Siya yung magbabayad nito.
Ay!
Kaya naman pala ang daming in-order.
Siyempre, magbo-boyfriend ba ako ng ano, walang pera?
Ano nga naman? Ano?
Uy, basta ikaw magbabayad lahat ng to ah.
Oo ba? Basta hintayin niyo lang ako, si CR lang ako saglit.
Basta, sisiguraduhin mo na babalik ka.
Oo nga. Sige na.
Ano?
Ano, hindi ka makahinga.
Hindi na. Dito na lang. Wow! Parang ang tagal na ni Badira, hindi na nabalik.
Di ba nga nag-CR daw? E di, syempre, mahaba yung pila doon sa labas.
Yan, magte 30 minutes na. Baka naman tumakas na yun.
Huwag ka excited, di naman ikaw magbabayad.
Eh, siguraduhin mo.
Ito na po yung bill nyo. Naka-itemize naman dyan lahat, oh.
Ate, hindi po ako magbabayad ng bill na yan. Tsaka isa pa, hindi ako nagsabi na bill out. Huwag kang ang pabida-bida.
Eh, kayo yung umorder, di ba?
Huwag kang pala-desisyon sa amin ha, kasi hindi ako magbabayad niyan. Yung boyfriend ko yung magbabayad lahat ng kinain namin.
Yung boyfriend nyo, yung lalaki dito, nakaalis na po siya, sakay ng kotse niya.
Basta, hindi ako magbabayad niyan kahit anong gawin niyo.
Oh, ano kaguluhan yan?
Ayaw magbayad eh. 4,000, oh.
Totoo ho ba? Hindi kayo magbabayad?
Hindi ko babayaran yun.
Kung hindi kayo magbabayad, simple lang naman yan. Papapulis ko lang naman kayo.
Ay, wag po, wag po. Wait lang, tatawagan ko siya. Babalik yun.
Tawagan mo.
Tawagan.
Hello, Badir, asan ka na? Kanina pa kami dito. Sabi mo magsi-CR ka lang.
Ah, Pau. Uuwi na ako, Pau.
Umuwi! Ano ka ba? Kanina pa kami dito. Sabi mo babalik ka. Ba't sinasabi mo ngayon umuwi ka na? Eh di sino magbabayad lahat ng to?
Ah, Pau, kaya naman talaga kita sinama dyan para pakilala kita sa mama ko eh. Kaso, Pau, binastos mo yung mama ko.
Mama mo?
Oo, restaurant namin yung kinainan natin.
Ah, itong matanda dito, mama mo?
Oo, yan yung mama ko. Papakilala sana kita kaso binastos-bastos mo.
Ay, sorry. Wait lang. Mama! Ano ka ba? Hindi mo naman sinabi ba din na mama mo pala to?
Eh, paano?
Sorry.
Daldal kayo ng daldal agad eh.
O sige, sige. Usap na lang tayo mamaya ah. Bye! Mami, pasensya ka na ah. Nasabi ko yun sa'yo. Mami pala ni Badir. Ay, hello po. Actually, nakausap ko si Badir. Magkikita kami dun sa parking lot. Balik na lang po kayo maya-maya. Pasensya na po ah. Pasensya na po.
Pakisiguro nyo lang na masettle ha. Kasi, syempre, alam nyo na negosyo. Kailangan magbayad kayo.
Sige po. Balik na lang po kayo ulit.
Siguraduhin nyo lang. Kung hindi, itutuloy namin na ipapulis ko kayo.
Eh, opo.
Day, magkikita kami ni Badil sa labas.
Ano?
Kasi nagalit eh. Sinigawan ko pa naman yung nanay. Sila pala may-ari ng restaurant.
Eh, paano yan? Yung bayad?
Kaya nga, di ba, pupunta ako sa parking lot, kukunin ko yung bayad.
O, ayusin mo, suyuin mo ha. Kasi wala talaga tayong pambayad nito.
Asa ko na bahala. Kuha mo na ha.
Sige, hintayin kita. 10 minutes ha. Busog na busog ako.
Saglit lang. 5 minutes lang.
Tagal naman nila. Nasa na kaya yun? Ay, ma'am. <laughs>
O, ano nang balita?
Ma'am, yung katabi ko kanina si Pau, kukunin na yung bayad eh, kay Badir. Kukunin niya.
Yung kasama mo babae, sumakay na ng taxi.
Ha?
Oo!
Eh, ma'am, sabi niya, 5 minutes lang.
Huwag niyo ako niloloko. Trabaho niyo ba talaga yan?
Eh, ma'am, wala talaga akong pambayad. Maghugas na lang ako sa inyo.
May tagahugas kami ng plato doon. Hindi kailangan.
Ma'am, sumasakit. Kumukulo yung tiyan ko. Ang dami ko nakain. Pa-CR muna po.
Wala kami pakialam. Huwag mo paalisin yan. Huwag mo paalisin.
Hindi ka aalis. Diyan ka lang. Antayin mo yung kasama mo kung aantayin mo. Antayin mo yung mga pulis dadating na. Diyan ka lang.